Okay mga kaibigan, napatunayan na naman pong muli na ako po, si SilverVoice T V at si Pao Salud ay talagang mga eksperto sa larangan po ng boxing dahil ang aming pong prediksyon ay nangyari mga kaibigan. Ang aming pong prediksyon, first three rounds ang chance po ni Casimero na manalo by knockout. Yun lang po ang kanyang pagkakataon upang manalo. And then Sanchez naman, fourth round to tenth round, yun po ang kanyang tsansa na manalo mga kaibigan. Panalo pa rin po kami sa talpakan ni Pao Salud dahil ang aming pong tinalpakan una, first three rounds, Casimero by knockout. Okay? Second, fourth to tenth round, Sanchez by knockout. And third, ito pong Sanchez will win by decision. Hindi po namin tinalpakan yung Casimero will win by decision dahil alam po namin na kung siya naman po ay mananalo, hindi po by decision mga kaibigan. So yun po. Kung kayo po ay nagtatanong mga kaibigan kung ano po ang uh, naging pusta ni SilverVoice T V, multiple po ang aming pong ginawang pagtalpak mga kaibigan. Veterano na kami dyan eh. Di ba? So yun, actually, ang nagawa po ni, uh, ni uh, Sanchez mga kaibigan, mali siya na sumabay po siya sa first three, uh, round dahil alam naman po niyang Casimero will try to knock him out the first three rounds mga kaibigan. Sa part naman po ni General Casimero, pinakinggan niya po kami ni Pao Salud, pina-, pinapanood niya po kami, pinapanood niya po ako. At uh, ang aming pong suggestion that his only chance to win this fight is via knockout, try to land uh, hard punches sa first three rounds. Yun po, pumasok ako sa live ni Pao Salud kagabi, yun po ang aking sinabi. So, kahit po i-backtrack nyo yan. Alright, mga kaibigan. So, ibig sabihin, yung aming pong uh, prediction ni Pao Salud, yun po ang eksakto. Yun po ang tama, mga kaibigan. First three rounds, Casimero, pero pag lumagpas doon, mga kaibigan, uh, Sanchez na yan. Pero again, that's uh, the only chance of John Riel Casimero to go all out the first round because kung yun po ay lalagpas mga kaibigan, wala na po siyang magiging resistensya, hangin, para po sumabay kay Sanchez. Uh, dito naman kay Sanchez, on the other hand, ang pagkakamali po niya, nag-infighting po siya agad ng round number one. Ayun mga kaibigan, ako po si SilverVoice T V. Comment down below, keep on commenting, keep on, uh, di ba, stating your thoughts sa comment section mga kaibigan. Pakishare po ang uh, video na ito para mas marami pong ma-educate, mas marami pong makaalam ng katotohanan, mas marami pong makaalam na tama po ang aming prediction ni Pao Salud. Ganun lamang mga kaibigan, di ba? Pao Salud, di ba? Anna, ang galing talaga natin, bro. Ang galing natin, di ba? <laughs> At syempre, open din kami mga kaibigan sa kung ano mang sasabihin po ng mga kangkong natik. Syempre, mahal na mahal namin kayo. Kayo ang nagpapasikat sa amin. Di ba? Dahil sa inyo, kaya kami lalong namamayagpag, kaya kami lalong sumisikat, kaya kami lalong naging in demand. Di ba? Ganun lang yung mga kaibigan. Oh. Casimero ha, tinulungan ka na namin sa pag-promote, binigyan ka pa namin ng tip. Wala bang thank you dyan? Di ba? Ginawa mo yung suggestion namin. O sino nakaisip nun? Kami ni Pao Salud. Kaya kayo, di ba? Eh, kung si Jason yan, puro diskarte lang na naman sasabihin yan eh. Oh, comment down below. Let me know. SilverVoice T V. Share this video.